Dito kami ngayon sa bundok na bahagi ng probinsya ng Aklan. Ito ang Libacao, Aklan. Tingnan natin mamaya-mayang konti pagdating natin doon sa pinakang taas. Mga kapobre, kasama natin ang RMN DYKR Kalibo. Yan. Pag-akyat dito sa may area ng Manica, Libacao, Aklan. So, puro pataas na ito. Oh, wow. Taas nun, ah. Umuusok yung gulong nila.
Sobre. Ito ay nagabuelos, baba. Grabe na, ano, pag-agto kato ya, Ginoo.
Nadulas nung last time na yun.
<laughs> Slow ka to, tan-aw kaya.
Hindi ako tumitingin kay magkabilaan, puro bangin ba. Mga kapobre, nandito tayo ngayon sa Barangay Manica, Libacao, Aklan, at meron pong bangkay ng nahukay na bangkay, no, na pinaniniwalaan ito ay bangkay ng rebelde. Mga kapobre, yan, makita ninyo na nandito na sa tabing kalsada itong medyo na ano na, unti-unti na naaagnas raw itong ano, bangkay na ito. At sinabi na ano raw na itong nasabing bangkay ay may nakapagsabi sa ating mga otoridad na ito ay nga inilibing, no, doon sa Sitio Hilwan at sakop rin ng Manica, Libacao, Aklan. At wala pang identity kung ano ito, kung sino at lalaki ba or babae kasi ano na, naagnas na nga raw, mga kapobre. Kaya hindi ma-identify kung babae o lalaki ito. At sa ngayon, mamaya-maya magkuha tayo ng details sa ating mga otoridad. Nandito ang ating mga taga-Philippine Army at ganoon din ang ating mga kapulisan, no, mula sa Libacao MPS, no, mga kapobre. Ayan, saglit lamang at ito ay dadalhin na sa baba mamaya. Itong sa punerarya, itong bangkay na ito.
Makaruyon ro ana kara nga hitsura nga medyo kupos ta imaw hingan, bukon baga imaw habok. So, ro identity it daya kara nga bangkay, mga kasama, is subject for confirmation pa ag for verification. Hindi pa masayran kung imaw ra hay eaeaki or babayi kay ro Ro bangkay baga, mga kasama, indi pa masayran baga, indi pa ma-identify kung eaki imaw ra o bayi kasi una eon imaw sa state of decomposition. Na suno sa nabuoe naton nga information halin sa kay Police Captain Magon rong sa aton karang third daya karang tawo nga kung ano imaw ra, kung babayi o kung lalaki.
Kasi iya makaron hay pagadaeon ta sa isaeang ka punerarya, no? Pagadaeon sa punerarya sa proper it Libacao, kag kung siin sir, natabo sa nasambit karon nga kalansay, no? May initial siguro, gamay lang ang information halin kay Police Captain Berinya kung ano ro anda karon nga pagkasayod may kaangtanan sa nasambit karon nga operasyon. Sir, live kita karon sa PB News Online. Sige lang, sir, nga detalye may kaangtanan sa nasambit karon nga pagkasapog o kalansay sa Sitio Hiluan, sir.
Yes, sir. Good afternoon sa inyo, sir. Good afternoon sa tanan nga tagapalamati. Ini, sir, based lang sa aton nga initial information nga na-receive, sir, with coordination sa aton nga Philippine Army sa 12 IB, sir. May aton ini, sir, nga found dead body, sir, na nakita dito, sir, sa aton sa Sitio Hiluan, Barangay Manica. So, ini, sir, ang aton nga bangkay ni, sir, is for subject for further investigation naton, for identification, kuan sang aton nga bangkay nga nakita dito. So, ini, sir, hindi pa ko kahatag sang aton nga kompleto nga detalye dahil ngani, sir, ay wala kita sang identification pa, sir.
Kung lalaki, kung babayi.
Yes, sir.
Okay, sir.
Nasa, ang kuan kasi, sir, yung bangkay natin is ano na, nasa state of decomposition na. So, hindi man naton
Meaning may balat-balat pa gali, may siguro pa nga unod-unod nga amo na nga medyo.
Yes, sir. Pero hindi naton mahambal kung mga pilang adlaw na daya o pilang weeks na. Nasa state of decomposition na. So, ini karon gina-process naton nga idal-on naton sa aton nga punerarya. Kag that's the time nga maka-request kita sa aton nga sa RHU naton for postmortem naton at saka at the same time sa aton nga SOCO for autopsy or DNA naton for possible identification sa aton nga bangkay nga nakita sang aton nga Philippine Army, sir.
I-check lang namon, sir. Ining bangkay nakalubong or nakita lang nga hapaw sa duta, sir?
So, based sa initial naton nga information, sir, may pumuluyo nga naghatag sang information sa aton nga Philippine Army nga allegedly may ginlubong dira nga Tawo, sir.
Ginlubong, okay.
So, upon man receive sang aton nga information sang aton nga counterpart sa Philippine Army, ginkadtuan nila ang ini nga area, sir, pero hindi ini basta-basta nga area nga medyo malapit lang, medyo it takes how many hours nga maabot mo ini, sir.
Kalayo gid abi.
Malayo gid, sir. So, ini sila initially kahapon pa sila naghalin didto, sir, sa sitio nga to, nga hasta makaabot diri sa viewpoint. So, kaina sila nag-abot, sir, mga more or less siguro mga 12 kaina.
Oo, oo.
So, Kaya iya kita makaron, sir, para nga mag-conduct sang aton nga investigation kag validation for possible identification sang aton nga,
ano. Yes, kay man hindi pa kita katumod kung ano ang
biktima mo. Yes, sir. Hindi pa namon mahambal kung sin-o ining bangkay ini, kag kung taga-diin ini, kag kung ano ining iya nga kinatawo. So, hasta lang gid makaron anay na, sir, ang akon nga information nga mahatag sa inyo tanan. Pero rest assured na once nga ma-finalize na namon ang report kag may possible na kita nga ID, sir, makahatag kami sang update sa inyo.
Sige, sir. Yeah, gini karon kabahin ini sang inyo sini nga joint operation nga ma-retrieve ang bangkay kag madala na sa punerarya, sir.
Yes, sir.
Okay. Thank you so much, sir. Police Captain Birinya.
Yes, sir. Madamo man nga salamat sa inyo tanan, sir.
Okay. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Good noon.
Yes, sir.
Okay. So, pwede ko lang makilala, sir, pangalan nimo as team leader sa aton nga 12? Okay lang, sir? Okay. No problem. So, aton karon nga Philippine Army military truck, naka-load eon da makaron, Radyoman Mel.
Doon sa may Sitio Hill sa Barangay
sa aton karon Philippine Army 12 Infantry Battalion. Individual nga sa gihapon ay hindi pa pagadaeon sa sangka punerarya iya sa
Kon ano ra, eaki o kon babayi dong nasambit karon nga area. Hindi ko pa ma-check kung nagasulod pa kita gihapon. Nagasulod pa kita, Radyoman Mel? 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 Daw nautod ko eh. Daw nautod ko guro eh. Why, why? Partner, imo monitor ko, partner. Why no? Utod ko? Mel?